Hello everyone! Ayan, biyahe na naman kami papuntang bundok. Grabe ang mga bundok na dinaanan namin. Oh, nakakatakot, di ba? <laughs> Galing kami ng syudad ng Cebu, ng grocery, dahil malayo po yung bahay ng pinsan ko sa city. Kaya yan, bumaba kami at ng grocery. So yan, pauwi na kami niyan yung video na yan. Oh, di ba? Yung mga view. Ay, grabe. Puro bundok ang madaanan mo. Yung iba, may dadaanan pa kami mga bangin ng mga malalalim pa. So, <laughs> nakakatakot, di ba? Pero masaya pa rin dahil ang ganda ng mga tanawin. So, dito lang yan makikita sa Cebu City. Ayan, pag uwi ng Manila, wala na namang makitang mga bundok doon. At aking mga vlog, puro Zumba na naman. <laughs> Kaya enjoy ang person sa bakasyon ngayon. So, January pa ang balik ko sa Manila. Kaya, gala lang ng gala hanggang nandito pa sa Cebu. I-enjoy ang sarili. Yan. Tsaka dito super lamig talaga, grabe. Biruin mo yung bahay ng pinsan ko dito kasi dito ako nagbakasyon sa bahay ng pinsan ko. Yan, galing kasi sila ng Amerika. Bakasyon na din sila dito sa bahay nila. So, ang balik nila January din. Kaya pag uwi sila ng US, uuwi na rin ako ng Manila.
DJ JB Ilanan Exclusive Remix.
Ayan, advance Merry Christmas po sa lahat. Sa family ko, ayan, sorry, wala ako dyan sa Pasko at New Year. Sa sunod taon na lang tayo magsama-sama. Kasi minsan lang naman to nauwi yung pinsan ko dito sa Cebu. <clears throat> Every 2 years yan sila kasi umuwi dito, mag-asawa. Yan yung asawa ng aking pinsan ay foreigner. <laughs> Kaya sinamantala ko habang may sponsor ako ng ticket. O, di ba? Makakauwi lang ako pag merong mag-sponsor. Kasi ang mahal ng ticket, hindi ako uuwi pag ako ang gagastos. Diyos ko po. Ang mahal ng ticket ko. <laughs> 6,000 balikan lang naman. Kaya thank you so much sa aking insan na super bait na laging nag-support sa akin. Ayan. Tuwing uuwi yan siya dito ng Cebu, hindi pwedeng hindi ako <laughs> uuwi.
DJ JB Ilanan Remix.
<laughs> Kasi mula bata hanggang nagdalaga, hanggang nag-asawa kami, talagang close kami niyan. Kaya hindi pwedeng wala ako pag nandito siya sa <clears throat> Cebu magbabakasyon. Yan. Ayan, mag-enjoy na lang muna sa mga gala-gala, sa mga view dito. Hindi pa kami nakapunta sa ibang mga lugar na magaganda ang view. At saka super, super lamig dito, grabe. Pero yung bahay nila, walang electric fan, walang aircon. Pero ang lamig. Bundok kasi dito. Maraming puno ng mga kahoy. Tapos talagang yung hangin niya, parang kala mo may yelo eh. <laughs> Grabing lamig talaga dito. Biruin mo yung kuryente dito kasi ang nakatira dito yung mama niya lang at saka yung papa niya. So pag nauwi sila ng US, yan. Mama niya at papa na lang niya ang naiiwan dito sa bahay niya. Biruin mo yung kuryente nila, wala pa 1,000. O diba? Samantalang sa Manila, ang kuryente namin sa loob ng isang buwan, Diyos ko po, kulang-kulang 7K. Grabe, di ba? Dahil sa aircon namin, walang patay, patay yan. Umaga, gabi, kaya malaki ang aming kuryente doon. Samantalang dito sa Cebu, sa kanilang lugar ng insan ko, dahil bundok dito, super lamig. Kaya ang kuryente nila dito, wala pang 1,000. Ayan. O, diba? Tingnan mo yung mga nadaanan namin, oh, puro puno yan. Gaganda ng mga ano, tsaka sariwang hangin dito, walang pollution. Di kagaya sa Manila na dami mo maano doon mga pabrika, puro usok ang malalanghap mo. Dito sa bundok, talagang sariwang hangin. Kaya, ayan, no? Tingnan mo yung mga dinaanan namin, no? Ang bilis ng aming <laughs> sasakyan, kaya medyo ano yung ano, magalaw yung aking video. Hindi ba magalaw? Kahit anong ayos ko ng camera ko, talagang gumagalaw yung kamay ko din pagka mabilis ang biyahe. Oh, tingnan niyo yung paligid doon, puro bundok yan.
So ayan, thank you so much po sa lahat ng aking mga supporters dyan na walang sawang nanonood sa aking mga video. Ayan, thank you so much po sa lahat ng aking subscriber. Umabot na din ako ng 4,000, kulang-kulang 4,500 na din. Oh, parang ano na, parang 4,495, ganun. So, ayan, thank you po sa inyong support. Ang layo ng nilakbay namin, biyahe namin mula ano, city papuntang bundok, mga siguro kulang-kulang 2 oras. Kaya medyo matagal din yung ano, biyahe namin. Pero walang traffic ha, hindi kagaya sa Manila. <laughs> Ilang oras ka bago makarating sa inyo. <clears throat> Dahil traffic po doon. Dito walang traffic pag bundok, di ba? Pero doon sa ano, sa syudad ng Cebu, yun, traffic doon. May nadaanan pa kaming ano nangyari dito. Sira yata yung motor nila. O, tingnan niyo yung paligid, oh. Sa kabila, bangin yun. O, di ba? Enjoy na lang ako sa aking bakasyon. Dahil pagbalik sa Manila, trabaho na naman. Oh, anong nangyari dito? <laughs> Medyo matagal-tagal yung aking bakasyon. Mga ilang, mag-iisang buwan din yata kasi December 10 ako umuwi. Mag-iisang buwan nga. <laughs> Kasi January pa ang balik ko eh. January 4. Oh, diyan sa kabilang side, oh, mabangin yan. Oh, ayan oh. Sa kabilang side. Nakakatakot. <laughs> Ay, Diyos ko po. Pero ang saya ng biyahe. Talagang ma-enjoy mo yung mga nadadaanan mo, mga bundok eh. Kahit na medyo kabado ka. Dahil siyempre, bangin yung kabila. Oh, yan oh. Yung aming driver, mabilis magpatakbo. Kaya ang kamera ko gumagalaw din. Pero okay lang. Ayan. Dito, ano naman yan dito?
So, ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you so much sa panonood sa aking mga video. Oh, ayan. Ano na naman yan? May mga kabahayan, tapos ayun, mga kahuyan na naman. Talagang grabe, super lamig talaga dito, guys. Oh, parang pababa na naman yan. Ang bibilis ng mga ano, mga sasakyan dito pagka umaakyat sa bundok kasi palibhasa hindi traffic. Tsaka dito sa bundok, grabe, hindi sila ano, yung may nakikita ko na nagmumotor na hindi naghi-helmet. Tas apat-apat ang sakay, minsan lima pa pag mga bata, Diyos ko po. Nakakatakot. Ang haba talaga ng aming nilakbay. Ito, parang tulay ito dito. So, ayan. Parang aakyat na naman kami, oh. Ang daan kasi dito pa bundok, baba, akyat, tapos baba na naman, akyat na naman. Ang bilis ng jeep na nauna sa amin, oh. Talaga namang bilis, oh. Nauuna eh. <laughs> Oh, ayan, bundok na naman ang aming nadaanan. So, ayan, thank you so much po sa inyong suporta. Thank you for watching. Pa-like and share po sa aking video. Thank you so much sa lahat po na nag-support sa aking YT channel. Grabe, puro puno talaga, puro mga kahoy ang nadadaanan namin. Oh, ito, ano to? So, hanggang dito na lang yung aking video. Thank you for watching. Bye-bye po.